Bebigyan mo nga ako ng pulbo. Tignan mo, oh, pumapangit na ako. Ay nako, pag-iinarte ni Eloisa sa kanyang kaibigan. Ay, ang tindi mo rin no be. Yan na ang pangit sa'yo. Diyos ko po, ano lang kaya yung salitang pangit talaga? Nakataas kilay na saad ng kanyang kaibigan. Pangit naman talaga ako ah. Tignan mo nga oh, wala na. Natanggal na lahat ng fake lashes ko. At pati na rin yung rejuvenating set ko, ubos na. Kaya kailangan na nating mag-stock ng bago. Suwestyon ni Eloisa sa kanyang kaibigan. Uunahin mo pa yung pagpapaganda mo kaysa sa pag-aalaga ng mga anak mo. Diyos ko naman no. Kaya naman pala palagi kang pinagpipiestahan ng mga marites sa paligid natin eh. Dahil na rin sa kaartehan mo. Ani ng kanyang kaibigan. Anong hindi ko inaalagaan ang mga anak ko? Aba baka nakakalimutan mo na marami akong stocks dyan para sa anak ko. Witness ka kaya? Nakasimangot na saad ni Eloisa. Yan, yan na nga bang sinasabi ko eh. Ako lang yung nakakakita be. At isa pa, hindi ko naman pwedeng palagi ka nalang ipagtanggol sa mga chismosa na yan. At sabihin sa kanila na inaalagaan mo ng mabuti ang iyong anak dahil palagi nilang sinasabi na pinagtatakpan kita. Dahil sa kaibigan nga kita, hindi ba? Alam mo be, ang mabuti pa ay bantayan mo na lamang ang anak ko at kukuha lang ako ng pinadala ng daddy ko sa akin para naman makapag-stock na rin ako ng mga pampaganda ko at para rin sa baby ko. Suwestyon ni Eloisa. Talagang daddy mo ba yan ha? Ikaw talaga Eloisa, hindi ko na alam kung ano ang maipapayo ko sa'yo. Hindi naman ako nagkulang, di ba? Basta't wala na akong magagawa kung ano ang isipin ng ibang tao sa'yo, okay? Paalala ng kaibigan ni Eloisa sa kanya. Oo na, oo na. Fine. Basta't always remember na may pasalubong ka. Alam mo, sawa na talaga ako sa kabubunganga mo eh. Pero dahil ikaw lang talaga ang may one and only best friend, kaya may reward ka sa akin mamaya. Nakangiting saad ni Eloisa sa kanyang kaibigan. Ewan ko na lang sa'yo, be. Dahil doon, ay naparoll eyes na lamang ang kanyang kaibigan. Habang si Eloisa naman ay napatawa na lamang sa reaksyon ng kanyang kaibigan. Kung kaya't agad naman siyang naligo na at naghanda para sa kanyang pag-alis. Be, pahingi nga ako ng foundation at Lipton. Hindi ko namalayan, ubos na pala yung sa akin eh. Tawag ni Eloisa sa kanyang kaibigan. Ano ko ba, Eloisa? Ang ganda-ganda mo na. Kailangan mo pa bang mag-makeup talaga? Aba oo naman. Pandagdag confidence na rin yon. Kaya akin na yan. Pinapatagal mo ha. Inis na saad ni Eloisa. Kung kaya't napabuntong hininga na lamang ang kaibigan nito. At binigyan na ito ng foundation at lip tint na siya namang agad na inilagay ni Eloisa sa kanyang mukha.
Okay na ba? Tanong ni Eloisa nang matapos siya sa kanyang pinagagagawa. Oo na be, tapos na. Ikaw na ang maganda. Ani na lamang ng kaibigan niya. Talaga ba? Paniniguradong tanong ni Eloisa habang nakaharap ito sa salamin. Ay nako be, ang pangit-pangit. Inis na saad ng kaibigan. Ito naman, ang pangit mo kabanding be. Nakataas na kilay na saad ni Eloisa sa kanyang kaibigan. Umalis ka na nga, Eloisa, at baka magising pa tong anak mo at hanapin ka na naman at para rin naman matapos na ang gagawin mo. Che, pagtataboy ng kaibigan nito sa kanya. Okay fine, aalis na ako. Inis na saad ni Eloisa at tinignan muna ang buong katawan at mukha bago tuluyang tumayo. Sige bye bruha, at pakibantay na lang muna ang anak ko ha, paalala ni Eloisa. Ako pa talaga ang binantaan? Pero sige, oo na, umalis ka na, pagtataboy ng kaibigan na siyang naging dahilan upang umalis na si Eloisa. Paglabas na paglabas ni Eloisa sa kanilang bahay, ay siya namang napansin siya ng mga chismosa nilang kapitbahay. Tignan mo yung si Eloisa, nakapustura na naman at puno ng kolorete ang mukha. Eh mamamalengke lang naman, bulong ni Aling Peryang sa kachismisang si Aling Belen, habang nanghihinguto siya sa kanyang anak. Naku, sinabi mo pa, simula noong binayaran niya ng dating kumpanyang pinapasukan niya, ay akala mo kung sino na. Abay hindi naman ganyan dati yan eh. Ngayon pa naisip na kumerengkeng kung kailan meron ng anak. Umiismid namang komento ni Aling Belen, na para bang epektadong apektado siya sa naging pagbabago ng kapitbahay ni si Eloisa. Siguro ko'y may lalaki yan. Panghula naman ni Aling Peryang. Hindi naman yun gaganyan kung walang pinagpapagandahan eh. Dagdag pa niya, bago humalakhak ng tawa. Ay, yan na nga rin ang iniisip ko eh. Palagi rin kasing umaalis ang asawa niyan, kaya siguro naghanap ng ibang makakalambingan. Hagikgik pa ni Aling Belen. Naku, nakakaawa ang lalaki. Hindi ah, nakakaawa ka mo ang anak. Abay wala pang dalawang taon ay mukhang masusundan na kaagad. At iba ba ang magiging ama kung sakali? Iiling-iling pang pagpapatuloy pa rin ni Aling Peryang. Sabay tiris ng mariin sa nakitang alaga ng kanyang anak sa ulo. Samantala, nagpapantig naman ang tenga ni Eloisa dahil kanina niya pa naririnig ang pang-insulto ng kismosang dalawang kapitbahay. Hindi man lamang pinagkaabalahan ng mga ito na hinaan ang kanilang boses para hindi niya sila marinig. Aba aba, Aling Belen at Peryang, mukhang ang aga-aga pa ata parang may kismisa na ngayon ah. Nakangiting saad ni Eloisa na siya namang naging dahilan upang mapatahimik na lamang ang mga chismosa.
Ay, andyan ka pala, Eloisa. Pasensya ka na ha, dahil hindi ka pa namin nakikita. Pailing-iling na saad ni Aling Peryang. Hindi niyo ako nakita? Aba Aling Peryang, matanda na talaga kayo no? Kasi lumalabo na ang paningin niyo. At baka gusto mo na ako na mismo ang bumulag yan sa mga mata mo para habang buhay ka ng bulag. Sarkastikong saad ni Eloisa. Aba, ang bastos din pala ng bibig mo ano? At sumusumbat ka pa talaga. Anong akala mo sa amin ha? Inis na saad ni Aling Peryang. Aba, ako naman ang nahiya sa inyo no? Kayo pa ang galit? Eh nakikichismis lang naman kayo sa buhay ng ibang tao. At hindi lang ikaw Aling Peryang, ikaw din Aling Belen. Ang hilig niyong pagchismisan ng buhay ng ibang tao dahil walang pag-asenso sa buhay ninyo. Aba aba, so anong akala mo sa sarili mo, mayaman ka? Hindi na kami magtataka pa kung maging mayaman ka dahil sa iyong mga lalaki, ani na lamang ni Aling Peryang. Kaya pala mare, kung makapagsalita siya ay tila ba angat na angat na. Eh binayaran lang naman niya ng kumpanya niyo noon. Kung makaasta na ay para bang mayaman. At kaya pala napakaarte at paganda ng paganda para naman mapansin ng mga lalaki. Dagdag ni Aling Belen at nagtawanan pa talaga sila. Alam nyo, sinasayang nyo lang ang oras ko. Sa bagay, ang mga katulad nyo na mga kilalang chismosa ay syempre walang magawa sa buhay. Kaya naman nakikichismis at nakikialam na lang ng buhay ng iba. Hay nako, kaya nga sa susunod na mga taon, hindi na ako magtataka kung bakit nasa lupa pa rin kayo. Ani ni Eloisa, at agad na iniwan ng mga babaeng chismosa. Talagang kilalang chismosa ang dalawang ito. Kahit nga yung mga pinagkakautangan nila ay madalas nilang pag-usapan kapag nakatalikod na ang mga ito na para bang hindi sila nanghingi ng tulong sa tao. Ganito sila kahayok sa buhay ng iba. Gayong ang sarili nga nilang mga buhay ay hindi nila maayos-ayos. Pareho silang mga walang trabaho at umaasa lamang sa kita ng mga asasawa nilang mas madalas pang mag-inom kaysa kumayod sa pang-araw-araw. At isa pa, ay nalilimahid palagi sa dumi ang kanilang mga anak dahil mas inuuna pa ng mga ito ang pakikipagchismisan sa labas kaysa asikasuhin ng kanilang mga supli. Tinapos na lamang ni Eloisa ang kanyang gagawin para naman makauwi na rin siya kaagad. Nang makauwi na siya, ay marami siyang mga dalang pagkain at mga groceries. Aba, tignan mo nga yung si Eloisa oh, ang dami-daming dala. Siguro marami ang lalaki niyan ngayon dahil sa tiba-tiba eh. Natatawang saad ni Aling Peryang. Oo nga no, hay nako, mas mabuti nang mabulok dito kesa naman maging katulad niya na nilalasap ang mga pagkain na hindi naman galing sa pawis at dugo ang pera at mula ito sa kalandian niya at kalaswaan. Suwestyon pa ni Aling Belen. Oo nga no, kaya alam mo ba mare, yung anak kong babae na si Cheska, nako, kahit na mahirap kami, ay tinuturuan ko talaga ng magandang asal na dapat ang kanilang pera ay mula sa pawis nila, hindi yung mula sa masasamang gawain.
Oo nga, Mari, no? Hay nako, kaya kawawa ang anak nito dahil sa ganyan ng kanyang ina. At aba, baka hindi kawawa kasi baka susunod ito sa yapak ng kanyang ina. Gusto na sanang palampasin na lamang ni Eloisa ang mga narinig dahil may mahalaga pa siyang pupuntahan ngayong araw. Kaya naman ay nagulat siya dahil bigla na namang may sinabi si Aling Peryang. Hula ko, paglaki ng anak niya ni Eloisa ay magiging katulad rin niya yon na isang maharot. Tumatawa pang ani ni Aling Peryang, na labis namang ikinapiko ni Eloisa. Pakiramdam niya ay umakyat sa ulo niya ang kanyang dugo. Halos umusok tuloy ang kanyang ilong dahil sa galit. Kaya hindi niya na napigilan pa ang sariling hindi ito patulan. At inilagay niya muna ang kanyang mga dala sa gilid ng isang punong mangga. At agad na pinuntahan sina Aling Peryang at Aling Belen. Napakahusay niyo naman po palang manghula ngayon sa buhay ng iba, no? Singhal ni Eloisa sa chismosang kapitbahay. Na agad namang nanlaki ang mga mata nang bigla siyang sumulpot sa kanilang harapan. E- Eloisa? Kanina ka pa ba nariyan? Nanginginig na tanong naman ni Aling Belen, na bigla ring namutla nang makita siya. Kaninang kanina pa, Aling Belen. Simula nang makita niyo akong lumabas ng bahay, ay dinig na dinig ko na kung paano niyo ako pagchismisan kanina. Hindi pa pa kayo nadala nang sitahin ko kayo kanina. At ngayon naman, ay narinig ko ulit kayo kahit pauwi na ako. At pinagchismisan niyo pa rin ako. At kung papaano niyong idamay ang aking anak. Palibasa'y mga wala kayong magawa sa buhay. Kaya buhay ng iba ang pinagkakaabalahan niyo. Galit namang sagot ni Eloisa. Hindi naman sa nangingialam kami sa buhay mo, Eloisa. Huwag kang piling dyan. Matapang na sagot ni Aling Peryang. Eh bakit palagi niyo akong pinagkikismisan ha? Inis na tanong ni Eloisa. Hindi ka namin pinagkikismisan ha? Nag-uusap lang kami dito. At ikaw ang dumaan. Kaya ikaw ang naging topic namin. At isa pa nga, anong paki mo ba sa pag-uusap namin? Hindi ka naman kasali sa pag-uusap namin ha. Matigas na saad ni Aling Peryang. Aba aba, tignan mo nga naman oh. Sila pang mga chismosa ang matapang. Hoy Eloisa, yang kabastusan ng bibig mo, itigil mo yan. Naaawa lang kami sa anak mo. Bawal ba yon? Suway ni Aling Belen. Naaawa? Sino ba kayo para kaawaan ng anak ko? Ang kaawaan nyo ay ang mga anak nyo na hindi nyo kayang suportahan man lamang dahil ang mga ina nila ay mga walang kwenta at mga walang trabaho. Pagkatapos niyang sabihin iyon, ay napatawa na lamang si Eloisa. Ay mare, kawawa nga tayo no? Oo na, kami na yung kawawa. Pero at least, ang pera namin ay mula sa tamang gawa, hindi sa masamang gawain, di ba mare? Tanong ni Aling Peryang kay Aling Belen. Aba oo naman. At isa pa, mga lalaki lang naman ang humahanga sa'yo eh. Sa bagay nga, mga customer mo yon. Natatawang saad ni Aling Belen. Magsasalita pa sana si Eloisa nang agad naman siyang tinawag ng kaibigan niya. Eloisa, tama na yan. Suway ng kaibigan nito. Nakakarating lamang dahil sa iyak ng iyak ang anak nito at hinahanap na siya.
Nandiyan na naman ang to the rescue niyang one and only friend. Mataray na saad ni Aling Peryang. Alam mo, Aling Peryang, yung bibig mo ay ang sarap-sarap sunugin. Akin na nga yan, para masunog ko na lang. Ani ni Chen, na kaibigan nitong si Eloisa. Umalis na nga lang tayo, Belen. Nandiyan na yung savior niya. Aba, takot pala kayo sa akin eh. Pero kay Eloisa, hindi kayo takot? Alam nyo, ang sarap niyong pagsasampalin eh. Inis na saad ni Chen. At napatingin siya kaagad sa kanyang kaibigan na nakayuko na lamang dahil sa sobrang galit na ito. Pasalamat kay Eloisa, andyan ang kaibigan mo. Hindi talaga namin matanggap, Chen, kung bakit kaibigan mo ang malanding yan. Huling banat ni Aling Peryang. Kumuha naman agad si Chen ng kanyang lighter at agad na sinindihan ang isang perasong papel na daladala niya. Nakikita niyo ba to? Yang mga bibig niyo ay gagawin kong abo. Hindi ako nagbibiro, Aling Peryang at Aling Belen. Seryosong saad ni Chen. Kaya't kinabahan naman bigla ang dalawang magkaibigang chismosa, kung kaya't napatakbo na lamang sila sa takot kay Chen. Halika na, mare, tawag ni Aling Peryang. At agad namang tumakbo. Yan, yan ang mga nababagay sa inyo. Tumakbo kayong mga chismosa kayo hanggat gusto nyo. Sigaw ni Chen kina Aling Peryang. Be, tama na yan, suway ni Eloisa sa kaibigan. Aba, ikaw naman ngayon ang sumasaway sa akin. Abat kanina lang ang tapang-tapang mo, be ah. Nagtatakang tanong ni Chen. Pasensya ka na, be ha. Hindi ko na kasi kaya yung mga sinasabi nila kanina eh. At nadala lang ako sa emosyon ko. Kaya ako nagkaganon. Pero huwag kang mag-alala. Chill na lang ako. Ani ni Eloisa. Dapat lang. At hayaan mo na yan sila sa mga sinasabi nila. At kapag nakarinig ka pa rin muli ng mga sinasabi nilang hindi maganda laban sa'yo, ay sabihin mo na rin kaagad na mayaman rin ang mga magulang mo. Hindi yung nagpapaapi ka na lang palagi. Paalala ng kaibigan. Oo na, master. Natatawang saad naman ni Eloisa sa kanyang kaibigan. Aba dapat lang, pero ang hindi ko maintindihan kung bakit pinuproblema nila ang kagandahan mo. Since birth naman na talaga ang kagandahan mo ah. Ani ni Chen. Ewan ko rin sa kanila eh. Tara na nga, at baka hinahanap na ako ng anak ko. Ani ni Eloisa. At agad naman na silang umuwi sa kanilang bahay. Habang ang dalawang chismosa ay hindi pa rin tumitigil. Alam mo mare, hindi ko alam kung bakit yung si Chen ay kaibigan niya. Baka nahawa naman na yan sa kalandian ni Eloisa. Ani ni Aling Peryang. Hindi naman siya malandi eh. At baka may ginawa yang si Eloisa na yan para mapasunod si Chen sa kanya. Suwestyon ni Aling Belen. Napadaan naman ang isa nilang kapitbahay na si Aljur. At hindi niya inaasahan na ang kanyang mga kaibigan na si Eloisa at Chen pala ang pinag-uusapan ng mga ito.
Mabuti na lamang at nakatakbo tayo kanina. Kung hindi, naku baka makain na natin ang lighter na dala-dala ni Chen. Ani ni Aling Peryang. Oo nga no. Hay nako, dito na lang natin ituloy ang pag-uusap natin. Ani ni Aling Belen. Hindi nila alam na nakikinig sa kanila ang kaibigan ni na Eloisa at Chen na si Aljun. Ikaw mare, di ba nung nagkaanak tayo ay inuuna natin ang ating anak kaysa sa ating sarili, di ba? Ani ni Aling Peryang. Oo nga mare, yan din ang ipinagtataka ko kung bakit yung si Eloisa na yan ay paganda pa rin ng paganda kahit na meron na siyang anak. Mas maganda pa siya kaysa sa mga babaeng wala pang anak dito sa atin, hindi ba? Nagtatakang tanong ni Aling Belen. Alam mo, may sikreto talaga yan. Kaya't ako na lamang ang naaawa sa asawa at anak niya. At isa pa, di ba mahirap lang naman yan? Bakit marami ang pera? Araw-araw na lamang namamalengke. Mas marami pa siyang binibili sa grocery kaysa dito kay Kendra na wala pang anak. Ano kaya ang ginagawa niya, no? Sure ako, binibenta niya ang kaluluwa at katawan niyang yan. Dahil sa sinabi ng mga chismosa, ay nagpintig na ang tenga ni Aljun at siya na kaagad ang nagsalita. Um, mawalang galang na ho, no? Aling Peryang at Aling Belen. Panimula nito. Oy Aljun, andyan ka pala. Kanina ka pa ba? Tanong ni Aling Belen. Opo, at narinig ko po ang lahat ng mga pinag-uusapan niyo patungkol kay Eloisa. Magalang nitong sagot. So, isusumbong mo rin kami kay Eloisa? Nako, baka isa ka sa mga naging customer ni Eloisa ha? Biro ni Aling Peryang. Aling Peryang at Aling Belen, mawalang galang na po ha. Bakit po ba kayo namomroblema sa kagandahan ni Eloisa? May ginawa po ba siyang mali para husgahan niyo kung bakit paganda siya ng paganda? Inosenteng tanong ni Aljun. Hindi naman sa may problema kami sa pagiging maganda niya. Ang amin lang ay sana naman ay unahin niya ang kanyang anak. Hindi yung katawan niya lamang ang iniisip niya. At isa pa, tignan mo nga ang mga tao at naging nanay sa bayan natin. May nakita ka bang may anak na paganda ng paganda? Siya lang, hindi ba? Ani ni Aling Belen. Yan nga po, siya lang. Pero alam niyo po ba ang dahilan? Hindi, di ba? At sana naman ay huwag niyo nang pagchismisan ang buhay ni Eloisa dahil sasagutin ko na ang mga bawat pagtataka at pagtatanong niyo sa inyong mga isipan. Ganito kasi yan, Aling Belen at Aling Peryang. Una sa lahat ay mayaman niyang si Eloisa. Sadyang sobrang mapagpakumbaba lamang talaga yan. Kung kaya't hindi niya pinapakita. Hindi naman sa kumakampi ako sa kanya, pero maganda lang talaga siya. At kung gusto niyo na malaman kung ano ang sikreto niya, eh try niyo kaya itong itanong sa kanya. Dahil sa pagtingin ko pa lang sa inyo, ay para bang inggit na inggit kayo. Try niyong magtanong para naman malaman niyo ang sikreto niya at gumanda rin kayo kagaya niya. Pero sana ay huwag mukha ang unahin ninyong pagandahin. Sana po ay unahin niyo ang inyong ugali na mas masahol pa sa aso. Mahabang paliwanag ni Aljun kina Aling Peryang at Aling Belen na siyang naging dahilan upang mapatahimik sila.
Mare, tanungin kaya natin si Eloisa, ani ni Aling Belen. Ikaw na muna, Mare, nahihiya ako sa mga ginawa ko sa kanya eh. Saad na lamang ni Aling Peryang. Kung kaya't napagtanto ni na Aling Peryang na wag na munang manghusga hanggat hindi pa nila alam kung ano ang katotohanan. Pero alam mo, Mare, hindi pa rin sapat ang mga sinabi ni Aljun eh. Kaya nga, Mare, pero alam mo naman yung batang yan, eh bibihira lamang na nagsasalita. Baka tama rin siya. Baka nasosobrahan na ang pagchichismisan natin patungkol kay Eloisa. Bahala ka na nga dyan, Mare, kung ano ang iisipin mo. Basta't hanggang ngayon, ay palaisipan pa rin para sa akin iyon. Matigas na saad ni Aling Belen. Habang si Aljun naman ay pinuntahan kung saan ang bahay ni Eloisa dahil sasabihin niya ito. Tunog ng katok ni Aljun sa bahay ni na Eloisa. O Aljun, naparito ka ata. Ano ang sadya mo? Tanong ni Chen. Andyan ba si Eloisa? Gusto ko siyang makausap. Ani ni Aljun. Kaya't narinig naman kaagad ni Eloisa ang kanyang pangalan. Kaya't napatayo na lamang siya upang tignan kung sino yon. O Aljun, anong ginagawa mo dito? Bungad ni Eloisa. Gusto kitang makausap. Seryosong saad ni Aljun. At tungkol saan naman ito? Nagtatakang tanong ni Eloisa. Dahil sa kinakabahan siya dahil minsan lamang makipag-usap sa kanya ang kaibigan nilang si Aljun. At siguradong importanteng importante ito. Tungkol kina Aling Peryang at Aling Belen. Bakit naman? Ano na naman ang ginawa nila, Aljun? Tanong ni Chen. Kaya lang naman nila pinagchichismisan si Eloisa dahil sa naiinggit sila sa kagandahan nito. Dahil sa bakit paganda raw ng paganda si Eloisa. Ani ni Aljun. Ano? Dahil lang doon? Hindi makapaniwalang saad ni Eloisa. Yes, pati rin ako ay nagulat. Kaya sabihin mo nga sa kanila, ano ba talaga ang ginagawa mo kung bakit paganda ka ng paganda? Magsabi ka nga ng totoo, Eloisa. May otoridad na saad ni Aljun. Yan talaga ang hula ko, be. Baka gusto nilang gumamit ng skincare mo. Natatawang saad ni Jen. Hay nako, Aljun, mga skincare lang naman ang ginagamit ko. At isa pa, ay negosyo ko to. Kailangan kong magpaganda para ako ang maging model ng mga produkto ko. Natatawang saad ni Eloisa. Ganun ba? Sige, alis na ako kung ganun. Basta't kung gusto mong hindi ka nila pagchismisan, e sabihin mo sa kanila kaagad kung bakit paganda ka ng paganda. Suwestyon ni Aljun. Be, puntahan na lang natin yan sila Aling Peryang at Aling Belen na yan. Subukan natin sa kanila yung business mong skincare para naman malaman nila. Suwestyon ni Chen. Kung kaya't napagpasya nila, na sabihin na kina Aling Belen at Aling Peryang ang dahilan upang manahimik na ang mga ito. At saktong-sakto naman na nakita niyang nag-uusap naman ang mga chismosa. Gusto niyo ba talagang malaman kung saan ako pumupunta? At kung bakit palagi akong nakaayos tuwing aalis ako? Saad kaagad ni Eloisa na siyang naging dahilan upang mapatigil sila.
Ha? Anong sinasabi mo, Eloisa? Nagmamaang-maangang saad ni Aling Peryang. Alam ko na ang totoo, Aling Peryang at Aling Belen, kung bakit palagi niyo akong pinagchichismisan. Gusto niyong malaman ang dahilan, hindi ba? Hindi naman sumagot ang dalawa sa tanong niya. Tulala lang na nakatingin sa kanya ang mga ito at naghihintay sa susunod niyang sasabihin. Sabihin mo na be, para naman malaman ng mga itsuserang frog na to ang mga kapalpakan nilang ginagawa. Suwestyon pa ni Jen. Kung kaya't agad nang nagsalita si Eloisa. Simula nang binayaran ako ng dati kong kumpanyang pinagtatrabahuan, ay inilaan ko ang lahat ng pera ko sa isang negosyo. Alam niyo kung ano? Mga pampaganda. Siyempre, bago ko yun ibenta sa iba, kailangan ko munang subukan sa sarili ko. Tinetesting ko kung hanggang saan ang aabutin kung sakaling aalis ako ng bahay. Kung ano ang epekto nito kapag naiinitan at napapawisan ang gumagamit nito. At kung gaano katagal ang aabutin bago ako muling maglagay. Kaya nakaayos ako palagi. Hindi dahil may lalaki ako. Inis na saad na paliwanag niya sa dalawang chismosang agad namang napayuko. Supalpal sila at napahiya sa sarili nilang kachismosahan. Eh bakit marami kang pera palagi? Ani ni Aling Peryang. Ang daddy ko ay mayaman. Kahit na itanong niyan sa kahit kaninong nakakakilala sa akin. Kaya't pwede ba na manahimik na lamang kayo? Inis na saad ni Eloisa. At another story mga mare. Lumalago na ang negosyo ni Eloisa. Kaya manahimik na lamang kayo. Ang mabuti pa ay magtrabaho na lang kayo o di kaya ay magnegosyo. Para naman matulad rin kayo kay Eloisa. At wala na kayong kahit sino pang pagchichismisan bukod kay Eloisa, okay? Mataray na saad ni Jen. At agad namang umalis na sina Jen at Eloisa. Lalo tuloy silang nanigas sa inggit nang makitang lumago ng lumago ang negosyo ni Eloisa, habang sila naman ay nananatili pa ring mga chismosa. Umangat na ng umangat ang buhay ng mga taong inaapi ng mga salita nila. Samantalang sila ay nanatili pa rin sa kalugmukan at walang pag-unlad hanggang sa ngayon.